Foreign currency na hindi deklarado, nakumpiska ng B O C N A I A. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Kinumpiska ng Bureau of Customs Ninoy Aquino International Airport ang mga foreign currency na hindi idineklara ng isang pasaherong papalabas ng Pilipinas sa N A I A Terminal one. Kabilang sa kinumpiskang pera ang three million nine hundred fifty thousand Japanese yen, twenty thousand euro at eight thousand five hundred Kuwaiti dinar na nakita ng mga tauhan ng B O C sa pagdaan sa x-ray screening ng hand carry baggage ng isang Pilipino na patungong Hong Kong. Sa isinagawang pisikal na inspeksyon, nakita ang bungkos ng foreign currency na sinasabing hindi idineklara ng pasaherong papaalis ng bansa noong Pebrero twenty-one. Sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na matatag ang posisyon ng B O C sa pagpapatupad ng cross-border currency regulations. Batay na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ilalim ng National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing and Counter-Proliferation Financing Strategy. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.